Kaya I considered her as my trophy.
Ilang years na kayo married?
35?
Wow!
35.
Tagal na pala, no?
Yeah, 1990 kami kinasal.
So, siya yung talagang trophy mo, the real trophy.
Yeah.
How do you feel when you accepted your Best Supporting Actor Award?
I was so shocked about it, no? At saka nung naglalakad na ako, sabi ko, parang hindi ako deserving dito dahil naniniwala akong mas marami pang deserving na artista kaysa sa akin. Tapos sabi ko, ganun pa man, maraming maraming salamat sa FAMAS. Maraming maraming salamat sa FAMAS at nabigyan ako ng pansin. Yun naman yung sinabi ko kagabi.
Yan mismo ang acceptance speech mo eh.
Oh, yeah.
'Di ba, kagabi?
Oo, kasi biro mo, after 35 years, doon ako nakatanggap ng award.
Award, talaga?
First ba?
Yeah.
Never pa, never.
Ang lagi ko lang nakukuha, Star of the Night, wala na, yun lang. Alam mo naman yun, parang pakonsuelo lang yun. Wala, wag lang wala kang makuha.
Hindi naman.
Diba?
Nag-stand out ka rin doon, kaya ka napili, di ba?
Sabagay, sabagay.
Pero especially important yung pagkapanalo mo kagabi kasi yung category mo, isa sa pinaka bakbakan talaga, oh. 'Di ba?
Yeah. Tsaka I was about to leave na.
Sila Ruru,
Nung bago mag-ano yun, I was about to leave kasi hindi naman ako nag-expect. Eh sabi nila Direk Buboy, "Uy, konti na lang, maghintay-hintay ka na, konti na lang naman." Naghintay na ako. Naghintay ako. Narinig ko yung pangalan ko. Nung nagbabanggit-banggit na nga sila ng mga pangalan dun sa Best Supporting, busy ako sa phone ko, ganun lang ako ng ganun eh.
Sino yung mga kalaban mo?
Si Ruru,
Ruru,
Ruru.
si Jhong Hilario, Joel Torre.
For ano?
Jhong Hilario.
For Green Bones.
Oh yeah, Jhong Hilario, Joel Torre. Sino pa?
Ilan kayo magkakalaban?
Lima yata.
Ah, lima.
Yeah, if I'm not.
Basta madugo yung labanan eh.
So may isa pa.
So yun, I'm so happy. Saka, hindi ako sanay tumanggap ng ganung award eh. Yun.
Tsaka naisip mo ba na ano, even nominate, no, na manominate ka, naisip mo ba na manonominate ka pa for that?
Yeah, yun sabi ko.
When you were doing ano, that Mamay?
Yeah. Hindi ko naman naisip na manonominate. Pero nung sabi nila Direk Buboy, "Oy, isa ka sa mga ano ha, nominees." So, yun lang manominate ka eh, pasasalamat na yun.
Pero ngayon, medyo,
Pwede ko bang hawakan para hindi ako sumisigaw?
oh, ako ilalapit.
Sorry ah.
Pero ngayon na medyo naimas overnight na 24 hours na nakalipas, palagay mo, bakit ka nanalo?
Gaya nga na nasabi ko, siguro napansin lang nila ako na si Jeric Raval pala eh, pwede. Si Jeric Raval pala eh, meron. So, yun ang naisip ko.
Or siguro ang dapat mong itanong, what do you think is special sa role that it brought out the best in you?
Well, at siguro yung pelikula rin na Mamay, nakita nila may social relevance. At saka lagi ko sinasabi, yung pelikulang yun eh, tunay na salamin ng buhay ng tao.
Paano mo pinaghandaan yung pagganap sa isang role ng tunay na taong personalidad na tulad ni Mayor Marcos Mamay?
Actually, bago namin gawin yung pelikulang yun, si Mayor Mamay, nagkukwentuhan kami, hindi niya alam, ini-evaluate ko siya eh. Paano ba ang karakter ng isang Mamay? Ano ba ugali nito? Ano ba kilos nito? Ano bang kultura meron sila? So yun. Tsaka during shooting, si Mayor Mamay naman, siya ang nagsusupervise sa amin.
The whole, all throughout?
Siya ang, para nga siyang assistant director.
Talaga?
Kasi wala naman kaming idea. Wala kaming idea ano ba ang kilos nyo dito? Ano ba ang bawal sa inyo? Ano ba yung hindi? Yung walang holding hands, bawal sa kanila yon.
Muslim?
Oo, kaya meron kami mga eksena doon, bawal pang hawakan ng kamay. Nung si Ara.
Si Ara.
So, niretake namin yon. Ay, bawal pala yan. Kasi hindi pa mag-asawa, bawal. Yung ganun. Yung parang beso-beso, bawal din. Tapos yung kung paano manalangin sa kanila, wala kaming idea sa ganun. So, si Mayor Mamay, umpisa patapos, the whole movie, during shooting, nandun siya. Hanggang Dubai. Hanggang Dubai. Yung mga lugar na pinuntahan niya nung ano bang tawag dito? Sa Muslim, yung nangangaral. Pinuntahan namin kung saan yung lugar na nangangaral siya dati. Okay lang yan.
Sa Mecca. Yung sa Mecca.
Oh yeah. Oh.
Oh, yun, diba?
Winning Best Supporting Actor, magtataas ka ba ng talent fee? Or feeling mo meron ka ng karapatang magtaas ng talent fee dahil napansin ka na this time in terms of your acting?
Dapat naman, no?
Tinatawaran na nga ako habang nagsushooting kami, magtataas ka pa. Ang TF ko naman, sa movie, hindi naman ako nagtataas yun. Magtaas ka ng talent mo pag naging box office king ka.
So, mas mahalaga sa'yo yun?
As an action star, as an actor, parehong mahalaga sa akin yan. Pareho.
Pero?
Pero, kung ang pagbabasihan natin, nagtataas ka ng ticket mo, eh, kailangan lagi kang box office king. Meron kang napatunayan, meron kang nadideliver.
Yun ang
Ano sa importante sa'yo, yung box office o yung award?
Kung gusto mong lagi ka maraming project, box office king ka.
Box office.
Kung gusto mong tumataas ang kredibilidad mo, tingin sa'yo ng tao, lalo na sa ganito, eh magkano ka, best actor ka.
Bilang
Pero ito bang pagkapanalo mo sa ganitong klaseng pelikula, maiimpluwensya na yung mga choices mo sa darating na projects na, alam ko na kung ano yung yan ba yung niche mo, naisip mo?
Hindi naman. Hindi naman. Ako kasi pag pumipili ako ng project, tinitingnan ko muna, ano ba yung role ko? May limit kasi ako eh. Pag bago ako, tulad din ba, tatanggap ako ng supporting role na kontrabida. Hindi ako pwede manakit ng bata, hindi ako pwede manakit ng babae. Hindi ako pwede pinakikitang nagda-drugs.
Ah, okey.
Kung hitman ako, hitman lang. Ayoko nang re-rape. Yun lang.
Oh, so even mga movies mo before wala kang ginawang gano'n?
Yeah. Kasi kahit sabihin mong kunwari lang yan, pelikula lang yan,
Exactly, oo.
kaiinisan ka ng tao. Rapist ka, iba tingin sa'yo. Nagda-drugs ka. Kaya yung mga tao, pinaniniwalaan nila yun yung iba eh. Ay, siguro drug addict yan. Hindi nila alam kunwari lang. Di ba? Ganun.
Bakit kami
Ano pa sorry, ano pa yung gusto mong i-portray na role? Nag-gay ka na,
Nag-gay ka na ba?
Na yung pelikula namin ni Darryl Yap,
yes, 'di ba?
Wow.
Oo.
yung Barumbading.
Exactly.
Okey.
Tapos ano pa yung role na gusto mong i-portray?
Hindi pa ako nakakagawa ng pelikulang fantasy.
Ah, fantasy.
Hindi pa ako nakakagawa ng ganun.
Okey.
Yun.
Ano paano si Mayor Mamay kagabi sa'yo?
Ganun.
Like, sinasabi niya na ba sa'yo na ine-encourage ka ba niya na mananalo ka?
Hindi, wala. Kasi unang-una, yung mesa nila malayo sa amin.
Ah, okey.
Pangalawa, tinawagan lang niya ako, sabi niya sa akin, Kuyang, a-attend ka ba? Sabi ko, Mayor, baka hindi na ako maka-attend kasi nasa set ako ng Maria Asawa
Ah, ano yun, teleserye?
movie.
Ah.
Maria Ozawa?
Sexy, ano, Maria Asawa.
Yung Japanese ano, sexist okey.
Maria Asawa.
Osawa.
Asawa.
Asawa.
Ah, sorry.
So, comedy?
Asawa.
Comedy?
Sexy comedy sa Viva.
Sino yung Maria Asawa?
Hindi ko kilala eh. Bata. Nalimutan ko yung pangalan.
Pero 'di ba may project ka na din with Mayor Mamay na kasunod?
Yeah, oo. Yung OFW, ang title niya. Kami ni Buboy, dapat may gagawin kami.
Ah.
Si Direk Buboy, oh.
Hindi, baka kung sakali, baka matuloy mas mauna yung gagawin namin. Ang title namin, Ora de Peligro.
Ah, meron ng gano'n.
Hindi ba? Kay Direk Joel, hindi ba yon?
Ay, hindi ko alam. Baka lang, baka lang. Pero baka mauna rin tong OFW.
Kay Direk Neil din.
Baka kay, yeah. Oh.
Ah.
Serye naman, baka yung ano, yung I Love You Since 1852. Serye yun, sa Viva din, parang sa Prime.
Ah, okey yun, ah.
Ah, ongoing na yun, di ba?
Kay Heaven.
Kay Heaven.
Yeah. Oh, nagtitaping na pala.
Oo, ongoing.
Oo.
Kasi sabi ni Heaven, di ba?
Oh, baka next week o 2 weeks from now.
Pasok ka.
Papasok ng character.
You can't please everyone. Siyempre merong mga hindi din may mga kanya-kanyang manok kagabi 'no?
Oo, gano'n naman talaga. Parang ano lang yan eh. Parang sa politics. May kanya-kanya kang kandidatong gusto mong manalo.
Hindi ka napipikon when some people say, "Sana yung manok ko, dapat yung manok ko."
Hindi na, sa tinagal-tagal ko dito, hindi na. Hindi na.
Ilang years ka na sa Also, walang 35.
35. Tsaka bata pa ako noon. Taon lang ako noon.
Nag-asawa ka, 35 din. I mean,
Paki mo, ilang taon na ako ngayon.
talaga.
I can't even guess, ilang taon <laughs> oh, yeah, hanggang doon na lang.
I'm old. Oh, definitely, I'm older than you.
<chuckles> Talaga ba? Hindi ako maniwala, talaga.
Nag-umpisa ako 1990, artista na ako.
You don't look it.
1990.
27 na ako noon.
Ah, talaga?
27, 26, 27.
So, senior ka na?
I was born February 6, 1961.
So, senior ka na.
Oo naman.
Wow, hindi halata. <laughs>
1961.
Saan mo nilagay yung trophy mo?
Ayun, no?
I mean, tinabi mo ba sa kama or paano kagabi?
Ay,
Sa kotse, paano?
<laughs> Nasa sasakyan ko. Nasa sasakyan ko.
Binati ka na ni AJ?
Ah, oo.
Ano sabi ni AJ sa'yo?
Tumawag kanina. Masaya naman siya. Masaya siya. Nahanap ko yung ID ko tuloy.
Aray ko.
Ah, para patunayan senior na siya.
1961.
February.
Grabe.
O, tingnan mo yung
Ay, gumanon eh.
tingnan mo yung date of birth.
February 6.
February 6, 1961.
Ah.
Ano daw?
96.
February 6, 1961 ang birthday niya.
Grabe!
Senior card.
Ayan, may senior card na siya, oh.
Oh my God!
Oh, ayan, oh. May senior card na siya.
Yun palang dapat kong tanungin, anong sikreto?
Walang alcohol. Walang alcohol, walang sigarilyo.
Oh.
Ako naman di ako nanigarilyo ever since.
Never.
Wow, good boy.
Ayoko nang may usok. Dati umiinom ako. Pag pumunta ako sa bar na may naninigarilyo, umalis na ako. Hindi ko matagalan ng sigarilyo. Saka natuto lang ako mag-inom nung 27 na ako.
Showbiz ka na.
Tapos, tinigil ko yan 2000, 2011. Ilang taon na ngayon? Magpo-14? Oh, ganun nakatagal na akong di uminom.
Pagkain, exercise, ano?
Wala akong physical activity eh.
Ah.
Oh, after pandemic, wala akong physical activity.
Sadya?
How do you stay fit?
Oo.
Wala, hindi lang kami tabain talaga. But I ate a lot. Hindi ko lang kinakain lahat ng mamantika. Mamantika, ma-preservatives na pagkain.
Grill, iniihaw mo.
Hotdog. Hindi ako kumakain yan. Kumakain ako siguro.
Konti-konti.
Hindi ko man dinideprive ang sarili ko sa ganun.
Tikim, tikim.
Yeah. Tocino, longganisa, etc. Anything na may preservative.
Meron ka na ba ngayon, iniisip na gusto mong makatrabaho dahil nanalo ka na, na pwede na?
Ako, lahat ng baguhan, gusto ko sila makatrabaho.
Oh, bakit <chuckles> baguhan talaga?
You know why?
Oh.
Para yung mga fans ng baguhan, yung mga hindi nakakakilala sa'yo, makilala ka naman.
Ah, gaya nino?
Kahit sino, basta baguhan.
Pero wala kang person in mind sa mga baguhan na minamataan mo na magaling tong batang to, magaling tong bago na to, boy or girl?
Dati gusto ko makatrabaho si Miguel Tanfelix. Nakatrabaho ko.
Saan? GMA.
Mga Batang Riles.
Mga Batang Riles?
Mga Batang Riles.
Sa teleserye.
Yeah. Tagal din yun, 9 months yata yun. 10 months.
So, sino pa aside from him?
Si Ruru, nakatrabaho ko na.
Saan?
Black Rider.
Ah, teleserye din.
Yeah. Yung mga yan.
Babae. Na baguhan na nakaset yung attention mo na gusto mo makatrabaho.
Babae, wala. Si Barbie,
Forteza.
nakatrabaho ko na rin. Lahat ng nasa isip ko.
Oo.
Sabi ko, gusto ko makatrabaho to.
Ah, so okey na.
So sino ngayon nasa isip mo gusto mo makatrabaho?
Nangyayari naman.
Na hindi mo pa wala?
Na hindi mo nakatrabaho?
Ngayon, gusto ko makatrabaho yung Gabi.
Mapag-GMA.
Yung Gabi.
Ay, Garcia.
Gabi.
Gabbi Garcia.
Yung girlfriend ni ano, ni Khalil
Khalil.
Yeah.
Ramos.
Basta ano, basta mukhang maraming viewer. You know why?
<laughs> Oh.
Viewer naman nila, makilala din nila.
Ah, oo nga, oo nga. Para ma-intro ka, ma-introduce ka sa ano nila, sa mundo nila.
Yeah.
Ano pang something daring na hindi mo nagagawa?
Yung may init na bed scene, wala ako nun. Kasi kung maobserbahan mo lahat ng pelikula ko, ang bed scene ko ganun lang.
Sean.
Pero nakahiga.
Ganun lang ang kiss.
Pero nakahiga.
Oo.
Dahil
Bakit?
Ewan ko, nahiya ako eh.
paniniwala.
Marami ako anak na babae. Marami ako anak na babae, nahiya ako kung mapapanood nila sa sinihan yun.
Pero hindi mo ba mahihiwalay yun na ang tatay nila ay aktor at trabaho lang yun?
Maski na, nahiya pa rin ako.
Ang conviction
Ay, ito pa pala. Pag may bed scene, ang nire-request ko lagi sa director, "Direk, wag mo akong bibigyan ng mga eksenang, o, Jeric, acting ka, nasasarapan ka, nasasarapan ka." Ayoko nun.
Ah, wow.
Oo. Meron nga akong pelikula, bed scene ha. Ang babae lang nakaubad. Nasa taas ko, ganun ng ganun. Ako nasa telepono lang ako, eto. Ayan lang ako. Siya maingay. Sabi ko lang, "Huwag ka nga maingay, may kausap ako. Pwede mo naman namnamin yan, huwag ka na lang mag-ingay." Ganun lang.
Ang conviction mo ay galing religious ba or
Sarili ko lang.
personal lang?
Yeah. Kasi yung sagrado sa akin yun eh. Yung ganun, pang behind the scene lang yun.
Ah, oo.
Pang tunay na buhay lang yun. <laughs>
Iba, ah.
Meron ka bang role na napanood mo na gandang-ganda ka even in Hollywood movies? Ano yung natatandaan mo? Top of mind na pag natatandaan mo, yun yung marami.
Marami, marami. Mga pelikula kong action film. Ako gustong gusto ko yung movie namin ni Jun Aristorenas na Dugong Kriminal. Maganda istorya nun eh. At saka yung pelikula namin ni Eddie Garcia na Dugo Laban sa Dugo. Pareho may dugo. Isa dugong kriminal, isa dugo laban sa dugo. Maganda yan.
So memorable sa'yo yun.
Yeah.
Mm. Okay, thank you.
Eh, thank